Nararamdaman mo ba ito? May pagbabago. Ang distansya, ang katahimikan, ang kapurihang humahawak sa mga salitang hindi na kayang itago pa. Alam mo kung anong tinutukoy ko. Tungkol sa taong ito na nakipaglaban sa sariling damdamin, na sinubukan itago, na nagkunwaring walang nangyayari. Pero naroon ito. Palaging nariyan. Ang kapurihan ang naging pader na pumigil para lumabas ang katotohanan ng mas maaga, ngunit ngayon-ngayon ay unti-unti nang naguguhit ang pader na iyon. Iniisip niya, nire-review ang sinasabi, nagsanay ng maraming beses kung ano ang sasabihin. Pero walang pangungusap ang tila sapat. Walang salita ang kayang bumuhat ng bigat ng mga salitang naipit ng napakahabang panahon. At kahit gaano pa man siya sumubok, hindi na niya ito kayang itago. Papunta na ito. Alam mo na nandyan na ito. Sa mga mata, sa maliliit na senyales, sa paraan ng pagbabago ng enerhiyang nakapaligid. Nararamdaman mo ito sa iyong dibdib. Ang pag-amin na ito ay paparating na, at kapag dumating ito, walang magiging katulad ng dati. Ngunit ang tanong ay, handa ka na bang makinig? Handa ka na bang harapin ang katotohanang maaaring magbago ng lahat? Handa ka na ba? Dahil wala nang pagbalik. Ang katotohanang ito ay kakatok sa iyong pinto, at kapag nangyari ito, hindi mo na maitatanggi na hindi mo napansin ang mga senyales. Wala kang paraan upang balewalain ito. Ang taong ito ay nasa digmaan laban sa kanyang sarili. Ang kapurihan ay sumisigaw sa kanya na manahimik, na magpatuloy na parang walang nangyari, na parang maayos ang lahat. Pero hindi, alam mo yon. Alam niya yon. Ang katahimikan ay hindi na ligtas, hindi na nagpoprotekta, ito ay nagdudulot lamang ng sakit. At habang tumatagal ang panahon, lalo lamang bumibigat ang pasaning ito. Nais na niyang kalimutan na lang, na magpatuloy ng walang sinasabi. Sinubukan na niyang kumbinsihin ang kanyang sarili na mas mabuti na ganito. Pero hindi. Dahil sa tuwing pinipikit niya ang kanyang mga mata, bumabalik ang katotohanan. Sa tuwing sinubukan niyang magpatuloy, may humihila ulit sa kanya pabalik sa sandaling ito. Ang sandaling ito na hindi kalaunan ay mangyayari. Alam mo kung ano ang sinasabi ko. Ang taong ito ay hindi na kayang itago pa ang nararamdaman. Hindi na kayang itago ang dinadala sa loob. Nakikipaglaban siya sa kanyang sarili, sinusubukan ang lahat para makahanap ng paraan na magbukas ng walang takot, nang hindi nawawala ang kontrol, nang hindi mukhang mahina. Ngunit hindi na ito mahalaga. Ang takot ay hindi na sapat upang pigilan. At ikaw? Naisip mo na ba kung paano ka tutugon kapag dumating ang katotohanang ito? Naisip mo na ba kung ano ang gagawin mo kapag naharap sa lahat ng mga bagay na pinakahintay-hintay mong marinig?
Dahil maaaring hindi ito dumating sa paraang inaasahan mo. Maaaring hindi ito perpekto, maaaring lumitaw na may pag-aalinlangan, may mga paghinto, may mga salitang nabibigkas mula sa isang taong hindi alam kung saan dapat magsimula. Maaaring dumating ito sa isang baluktot, magulong paraan, parang sinusubukan niyang ilabas ang isang bagay mula sa puso na natigil ng masyadong matagal. Ngunit darating ito. At kapag dumating, hindi mo maaring itago ang iyong sarili sa iyong sariling mga pader. Hindi mo maaring ipanggap na walang halaga ito, na hindi ka naapektuhan. Dahil naapektuhan ka. Dahil naramdaman mo rin ang kakulangan, ang kawalan, ang bigat ng isang bagay na nananatiling hindi natapos. Kaya, kapag dumating ang sandaling iyon, kapag ang taong ito ay sa wakas ay iniwan ang kanyang kayabangan at sinabi ang lahat ng hindi niya kailanman nagawang sabihin, makikinig ka ba? Papayagan mo ba na magkaroon ng espasyo ang katotohanang ito? O hahayaan mo ang kayabangan na mangibabaw at ipanggap na wala ito sa iyo? Maging tapat ka sa iyong sarili. Dahil ang pagsisiwalat na ito ay dumarating, at kapag dumating, wala nang paraan upang tumakas. Alam mong paparating na ang sandaling ito. Nararamdaman mo ito. Sa buong oras, ang enerhiyang ito ay nakabuntot sa hangin, puno ng lahat ng mga bagay na nakatago, ng lahat ng mga bagay na hindi kailanman nasabi. Ang taong ito ay naglaan na ng oras, araw, marahil linggo na nag-ensayo ng kanyang sasabihin. Hawak na niya ang kanyang cellphone, sumulat ng mga mensahe at binura ang mga ito. Tumingin na siya sa iyo na may pagnanais na magsalita, ngunit nahinto. Napalapit na siya sa pag-release ng lahat, ngunit ang kayabangan ang nagpalayo sa kanya. Ang pride palaging nandyan. Palaging takot na magmukhang mahina, na sumuko, na masyadong magpakita. Pero darating ang oras na wala ng halaga ang mga ito. Darating ang sandali na ang pagtatago ng nararamdaman ay mas masakit kaysa sa pag-amin. At ang taong ito ay umabot na sa limitasyong iyon. Malapit na siyang basagin ang katahimikan. Alam mo iyon. Sa maliliit na detalye, sa mga otomatikong kilos, sa mga salitang hindi nasabi. Nandoon ito, sa paraan ng kanyang pagiging balisa kapag siya ay malapit sa iyo. Sa tingin na sinusubukan niyang iwasan, ngunit kapag nagtagpo ang inyong mga mata, nananatili ito ng ilang segundo pa. Sa paraan na parang may nakabara palagi sa kanyang lalamunan, halos makatakas, halos masabi pero hindi pa. Ngunit malapit na. At kapag nangyari na, kapag sa wakas ay sinabi ng taong ito ang kanyang mga itinatagong saloobin, kailangan mong maging handa. Dahil maaaring hindi ito ayon sa inaasahan mo. Marahil ay may kasamang paghingi ng tawad. Marahil ay may confessions tungkol sa mga naramdaman niya, ngunit hindi kailanman nagkaroon ng lakas ng loob na aminin. O baka naman magbibigay siya ng pagkakataon para muling magkalapit, isang paghahanap sa isang bagay na hindi na dapat nawala. At ikaw? Paano ka tutugon? Magsasalubong ka ba sa kanyang mga mata at tunay na makikinig? O itataas mo ang iyong sariling mga hadlang, na parang walang kaalam-alam sa lahat ng panahon ng paghihintay na ito?
Dahil kahit gaano mo pa ito itinatago, nararamdaman mo rin. Napansin mo na rin ang pagbabago sa paligid. Nahuli mo ring nag-isip kung ano ang gagawin mo kung ang taong ito ay sa wakas ay magbubukas sa'yo. Na-imagine mo na ang sandaling ito noon. Baka inisip mo kung paano ka tutugon, kung ano ang sasabihin mo, kung ano ang mararamdaman mo. Ngunit ngayon, hindi na ito imahinasyon. Ngayon, ito ay totoo. Dumarating na ang confession na ito, at kailangan mong magpasya kung ano ang gagawin dito. Papayagan mo bang magkaroon ng espasyo ang katotohanang ito? Makikinig ka ba ng walang paghusga, walang pagputol, walang pagpapaimbabaw ng pride? O magpapaangkin ka na parang walang halaga ito, na hindi ito naimpluwensyahan sa'yo, na hindi mo ito inaasahan? Isipin mong mabuti. Dahil kapag nagsalita na ang taong ito, kapag ang mga salitang iyon ay tuluyan ng lumabas, wala nang pagbabalik. Ang anumang sasabihin ay masasabing na. At ang anumang gawin mo dito ay magtatakda ng lahat ng susunod na mangyayari. Nararamdaman mong malapit na. Na sa anumang oras, ang hadlang na naghahawak sa lahat ng ito sa loob ng mahabang panahon ay bibigay. At kapag nangyari iyon, wala nang paraan para bumalik. Hindi na kayang dalhin ng taong ito ang bigat na ito ng mag-isa. Ang dati ay isang ligtas na lihim ngayon naging pasanin. Sa bawat araw na lumilipas, ang katotohanan ay nagiging mas mahirap ipigil. Napapansin mo ito sa mga katahimikan, sa pagkabalisa, sa paraan ng kanyang pag-iwas, ngunit sa kabila nito, hindi siya kailanman naging mas naroroon. Dahil, kahit hindi siya nagsasalita, nandyan siya. Sa mga detalye, sa mga galaw, sa pagdadalawang isip. Sa mga mensaheng halos maipapadala, sa mga tawag na hindi kailanman nangyayari, ngunit naiisip bago matulog. Sa pakiramdam na mayroong hindi pa natatapos, na mayroong dapat pang ayusin. At ikaw? Ano ang nararamdaman mo? Dahil, gaano man kalakas ang iyong pagsisikap na hindi isipin ito, naapektuhan ka rin. Napapansin mo, alam mo. Sa kaibuturan, nararamdaman mong may nakahandang pagbabago. Pero baka natatakot kang aminin, dahil ang pag-amin ay nangangahulugan ng pagiging maramdamin, nangangahulugan ng pagkilala na may halaga ka rin. Pero, paano kung sabihin ko sa iyo na ang kumpisalang ito ay maaaring magbago ng lahat? Na ang kailangan ng taong ito na ipahayag ay maaaring magbago sa kung ano ang akala mo ay isang pangwakas na punto sa isang bagong pagkakataon. Naisip mo na ba ang posibilidad na nasa harap ka ng bagong simula? Isang bagong landas na naghihintay lamang sa iyo na magpasya kung nais mo itong tahakin o hindi. Ang katotohanang ito ay hindi magiging perpekto. Maaaring puno ito ng pagkaantala, ng mga pagdududa, ng mga salitang nagtatangkang makahanap ng tamang lugar upang magkasya. Ngunit ito ay magiging tapat. Ito ay magiging totoo. At kailangan mong maging handa para dito. Dahil kapag nagsalita na ang taong ito, kapag sa wakas ay iniwan ang orgulyo at binuksan ang puso, ang anumang gawin mo pagkatapos nito ay magtatakda ng lahat. Kaya't sabihin mo sa akin.
Handa ka bang makinig? O hahayaan mo nang masayang lumipas ang pagkakataong ito? Dahil ang pagkumpuni na ito ay papalapit na. Kailangan mong magdesisyon ngayon, haharapin mo ba ang katotohanan na ito o magpapatuloy ka ba sa pag-aakalang hindi ito mahalaga sa iyo? Nararamdaman mo ba ito ngayon, hindi ba? Ang pagkabalisa sa dibdib, ang tahimik na inaasahan na tila lumalaki araw-araw. Dahil malapit na. Nandoon na, sa hangganan ng sandaling lahat ay ilalabas, kung saan wala nang mga dahilan, walang mas hihigit pang hadlang, walang mas matagal na pagkaantala. Ang taong ito ay hindi na makatulog ng maayos. Nag-abala ng mga gabi sa pagtukoy ng sariling mga iniisip, nag-ensayo ng kung ano ang sasabihin, iniisip ang libu-libong paraan upang lapitan ka. Pero palaging naguguluhan. Dahil ang pagbubukas ng puso ay isang panganib. Ang pagsasabi ng lahat ng nararamdaman niya ay nangangahulugan ng pagpapakatotoo, nangangahulugan ng pagiging vulnerable sa iyo. At ito ang laging pinakamalaking laban niya. Sinubukan ng kayabangan na protektahan siya mula rito. Pinilit siyang ipagkait ang mga salita, manatiling malayo, magpanggap na okay siya. Pero lahat ito ay isang teatrong naitatag. Dahil hindi siya okay. Dahil bawat araw na lumilipas, ang mga nakatago ay nagsisimulang maging di nakatiis. At ngayon, umabot na ito sa hangganan. Hindi na niya kayang pigilin. Hindi na niya kayang magpanggap na walang pakialam. Hindi na niya kayang ipagpatuloy ang pamumuhay na may nakabalot na katotohanan sa dibdib. At ikaw? Paano ka tutugon kapag sa wakas ay dumating na ito? Dahil ang taong ito ay hindi lamang nais makipag-usap. Nais niyang marinig. Kailangan niyang maramdaman na ang kanyang mga salita ay hindi itatapon sa kawalang silangan, na hindi ito bibiguin o pag-aisipan. At ang bahaging ito ay nakasalalay sa iyo. Makikinig ka ba talaga? O magpapanggap ka bang wala itong halaga? Marahil ang katotohanang ito ay malilito ka. Marahil ay saktan ka. Marahil ay muling buhayin ang mga alaala na sinubukan mong ilibing. Ngunit maaari din itong maging sagot na iyong pinakahihintay. At kung ito ay isang paghingi ng tawad? At kung ito ay isang dinadaan ko ang lahat ng ito sa'yo? At kung ito ay isang lagi pa rin kitang iniisip? Handa ka na ba para dito? Dahil kapag ang taong ito ay sa wakas ay nagkaroon ng lakas ng loob na magsalita, kapag tumingin siya sa iyong mga mata at inilabas ang lahat ng nakakulong sa loob ng mahabang panahon, hindi ka na magkakaroon ng oras upang mag-isip. Ang desisyon ay magiging sa sandaling iyon. At ano? Ano ang gagawin mo kapag sa wakas ay sinabi ang katotohanan nito? Dahil papalapit na ito. Alam mo na papalapit na ito. At wala nang paraan upang makatakas. Nararamdaman mo ito ngayon mas malakas kaysa dati. Parang may isang bagay na malapit nang mangyari, parang ang isang katotohanang matagal nang nakakulong ay nasa gilid ng pagsasabi. At tama ka. Mas malapit ito kaysa sa iyong inaasahan.
Hindi na kayang itago ng taong ito. Napapansin mo ito sa mga mahahabang titig, sa mga sandaling parang nasa hangin na ang salitang gusto niyang ipahayag ngunit umatras. Napapansin mo ito sa paraan ng paglapit niya, kahit na sinisikap niyang lumayo. Parang nahahati siya sa pagitan ng takot at pangangailangang ilabas ang kanyang nararamdaman. Ngunit ang pagmamalaki ay patuloy pa ring humahawak sa kanya. Pinaatras siya, pinipilit siyang magsanay ng libu-libong salita at, sa huling sandali, pinipili ang katahimikan. Hindi dahil ayaw niyang magsalita, kundi dahil natatakot siya sa magiging reaksyon mo. Ang kailangan niyang sabihin ay pwedeng magbago ng lahat. Maaaring baliktarin ang iyong pananaw, maaaring magdala ng mga sagot na hindi mo alam na gusto mong marinig. Ngunit handa ka na ba para dito? Dahil hindi ito tungkol sa kanya lamang. Tungkol din ito sa iyo. Tungkol sa kung ano ang gagawin mo kapag dumating na ang katotohanan ito. At paparating na ito. Sa mga susunod na araw, marahil sa loob ng mga susunod na oras, ang hadlang na ito ay babasagin. Dahil wala nang sapat na lakas upang pigilin ang mga bagay na palaging nais ipahayag. Dahil hindi na kaya ng taong ito ang bigat ng mga iningatan sa loob ng napakahabang panahon. At kapag dumating ang sandali, kapag sa wakas ay nakatakas ang mga salita, ano ang gagawin mo? Tatapatan mo ba ito? Gagawin mo bang parang wala itong halaga? O titignan mo siya sa mga mata at, sa kauna-unahang pagkakataon, makikinig ka ng may bukas na puso? Dahil kung may isang bagay na pwedeng magbago ng lahat, ito ang usapang malapit nang mangyari. Ngunit kailangan mong maging handa. Handa kang harapin ang mga darating. Handa ka na bang magdesisyon kung ano ang gagawin sa katotohanang ito? At handa kang harapin ang kung ano ang magigising nito sa loob mo. Dahil kapag dumating ang sandaling iyon, at tiyak na darating ito, wala nang atrasan. At kapag dumating ang sandaling iyon, nandoon ka. Nakatingin sa mga mata ng taong iyon, nararamdaman ang bigat ng mga salitang sa wakas ay nasabi. Mararamdaman mong nagiging konkreto ang katotohanan sa iyong harapan, nagkakaroon ng boses, binibigkas na may pagdadalawang isip, marahil sa takot, ngunit binigkas pa rin. At pagkatapos, ang lahat ng iyong inisip ay titigil na maging imahinasyon. Hindi na ito magiging isang kaisipan na nakakulong sa iyong isipan, isang pagdududa na humahabol sa iyo paminsan-minsan. Ito ay magiging totoo. Ito ay mangyayari. Ano ang gagawin mo rito? Maaari mong iwasan ang tingin, maaari mong ipitin ang iyong mga braso, maaari mong itaas ang lahat ng iyong depensa, at magkunwari na hindi ito nakakaapekto sa iyo. Maaari mong sabihing nalagpasan mo na, na hindi na ito mahalaga, na huli na. Ngunit totoo ba ito? Sa kaloob-looban mo, hindi ba't matagal mo nang hinihintay ang sandaling ito? Sa kabila ng pagsisikap na umusad, hindi ba't may bahagi sa iyo ang nagtatanong kung darating ang pag-amin na ito? At ngayon, ito na ang nangyayari. Nandyan ang taong iyon, sa harap mo, vulnerable, isinasantabi ang pagmamalaki na hawak nito sa mahabang panahon.
Isang bihirang sandali. Isang pagkakataon kung saan lahat ay pwedeng magbago. Ngunit kailangan mong magdesisyon. Makikinig ka ba? Papayagan mo bang magkaroon ng espasyo ang katotohanang ito? Ibababa mo ba ang iyong gwardiya, kahit sandali, upang maunawaan kung ano talaga ang nangyayari dito? Dahil maaaring ang pag-amin na ito ay magdala ng mga sagot. Maaaring magbigay ito ng ginhawa. Maaaring magdala ito ng bagong pagkakataon. O maaari rin namang magdala ito ng panghuling wakas. Dahil ang mga katotohanan ay nagbibigay din ng kalayaan. Marahil ang pag-uusap na ito ay magbibigay sa iyo ng kaliwanagan na kailangan mo upang tapusin ang isang kabanata. Upang makausad ng walang nakabiting mga bagay, walang mga tanong, walang pakiramdam na may naiwang hindi natapos. O marahil ang pag-amin na ito ang magbabago ng lahat. Marahil ito ay magpapakita sa iyo na may natira pang bagay doon. Na mayroon pang isang bagay na dapat isagawa. Ngunit nakadepende ito sa iyo. Dahil ang katotohanan ay paparating na, ito ay isang katotohanan. Ang hindi pa natutukoy ay kung ano ang gagawin mo tungkol dito. At nais kong malaman, ano ang gagawin mo sa pagkakataong ito? Paano ka angkop kung ang taong ito ay sa wakas ay magkaroon ng lakas ng loob upang ipagtapat ang nararamdaman? Ikwento mo sa akin sa mga komento. Sabihin mo sa akin kung may kabuluhan ang mensaheng ito para sa iyo, kung sa anumang paraan ay umantig ito sa loob mo. Gusto kong marinig ang iyong opinyon, gusto kong malaman kung ano ang iniisip mo tungkol dito. At kung ang mensaheng ito ay nakaapekto sa iyo, kung ito ay nagpasaliksik sa iyo sa isang bagay na marahil ay sinusubukan mong iwasan, iwanan mo ang iyong like. Nakakatulong ito upang makapaghatid ako ng mas maraming content na kagaya nito para sa iyo, upang ipagpatuloy ang pag-uusap na ito at lalong pa itong palalimin. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel. Sa ganitong paraan, hindi mo mamimiss ang mga susunod na video at masusundan mo ako sa paglalakbay na ito. Ngayon, sabihin mo sa akin, handa ka na bang marinig ang katotohanan na ito? Handa ka na bang harapin ang sa mga susunod? Dahil isang bagay ang tiyak, wala nang atrasan.